Hindi na yang 10 utos na yan ang itinuro ni Kristo para maibig natin yung kapwa natin. Kundi yung habag na pagka meron tayong nakita dyan, eh, di ba, walang makain. Paano mo iibigin yun? Ha? Gagamitin mo yung 10 utos? Huwag kang papatay. Ganun ba yun? Huwag kang mangangalunya. Ayun ba yung isipin mo? Ano yung dapat mong isipin na kautusan ni Kristo? Ha? Dapat alam natin yan. Ha? Para matulungan mo yun. Yung taong nagugutom na yun. Yung walang makain, eh may pagkain ka. Anong unang-una mong iisipin na kautusan ni Kristo? Matthew 5, di ba? Mapapalad ang nangagugutom at nangauuhaw sapagkat sila'y bubusugin. Ayun yung kautusan ni Kristo. So anong gagawin mo ngayon? Eh di ibibigay mo ngayon yung pagkain mo kahit wala ka na makain. Yan yung itinuro ni Kristo na pag-ibig sa kapwa. Diba? Kaya nga sinabi niya, kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Paano ba tayo iibig ni Kristo? Diba? Namatay nga siya eh. Ibinigay niya ang kanyang buhay dahil sa ating mga makasalanan. Pero yung doon sa may 10 utos, subukan mong sundin yun. Magiging gaya ka ng saserdote at ng Levita. Bakit? Ha? Bakit? Kasi yan yung mga nasa kautusan eh. Hindi habag ang naiisip niyan eh. Ano? Galit. Bakit? Tupad yung sinabi ni Apostol Pablo. Roma 4:15. Ano yung sinabi niya dyan? Sapagkat ang kautusan ay gumagawa ng galit. Hindi sa tulungan mo pa nga eh. Ano pang maiisip mo? Yan kasi, ang laki-laki ng katawan eh. Hindi kasi magtrabaho. Yan, gutom ang inabot. Pero pagdating kay Kristo, pagka si Kristo ang inisip natin, kahit malaki katawan yan. Anong unang-unang maiisip dyan na kautusan ni Kristo? Mapalad ang nangagugutom at nangauuhaw. Bibigyan mo ngayon yan. Di baling magutom ka na. Ang tanong, eh paano kung mamatay ka naman? Halimbawa ako, nagbigay ako, paano kung mamatay naman ako? Dahil wala na akong makain. Eh binigay ko na sa kanya. Ano yung sinabi ni Apostol Pablo dyan? Kolosas. Tingnan nga po natin. Sa Kolosas nga ba yun?
Sa mga sulat ni Apostol Pablo.
Ang mamatay ay pakinabang.
Sa Colosas nga ba yun? O sa Filipos. Sorry, sa Filipos po pala. Filipos 1:21. Ano sinabi niya dyan? Sapagkat sa ganang akin, ang mabuhay ay si Kristo, at ang mamatay ay pakinabang.
Pakinabang.
Kasi iniisip mo kasi yung habag mo dun eh. Kahit ano pang kalagayan yun, kahit malaki pa yung katawan niyan, no? Basta't nagutom yan, pairal mo yung habag dyan. Kasi yung 10 utos, hindi mo magagamit yung pag-ibig sa kapwa eh.
Pag-ibig sa sarili mo.
Ah, diba? Hindi mo magagamit yun. Magagamit mo lang yun sa paghatol, pagmamapuri. Pero pagka yan ang isinusunod mo, niwawalang puri mo ang Diyos yan. Alam nyo ba yan? Nakasulat kaya yun? Tignan nga po natin. Sa Roma. Roma 2, versikulo 21. Ano sinabi yan? Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili. Ikaw na nangangaral sa tao na huwag magnakaw ay nagnanakaw ka. Ikaw na nagsasabing ang tao ay huwag mangalunya ay nangangalunya ka. Ikaw na nasusuklam sa mga Diyos-Diyosan ay nananakawan mo ang mga templo. Ikaw na nagmamapuri sa kautusan, sa iyong pagsuway sa kautusan ay niwawalan mo ng puri ang Diyos. Tingnan mo. Dahil sa kautusan na yan, sino ang hindi nakakalabag dyan? Kayo. Paano nyo sinusunod yung kautusan? Hindi nyo kaya nasusuway yun? Hindi nyo nasusuway yun? Ha? Kahit sino pa na magsabi na nasusunod niya yung kautusan, no? Ayon sa Biblia, hindi niya nasusunod yun. Bakit? Ha? Ano yung sinabi ni Apostol Pablo dyan? Sa Santiago. Tingnan nga po natin sa may Santiago 2.
Natitisod sa isa.
Versikulo 10. Ano sinabi dyan? Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat.
Anong pagkaunawa po natin dyan? Kahit nasusunod mo yan, yung buong kautusan na yan, ano ba yung buo ng kautusan na yan? Yung 10 utos na yan, gayon may natitisod ka sa isa, ano yung isa na yun? Yung nandun sa may 10 utos na huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya? Hindi yun. Buo mo nga nasusunod yun eh. Pag sinabing buo, 1 to 10 yun, nasusunod mo yun. Alin yung hindi mo nasusunod dun, na natitisod ka dun sa isa? Versikulo 9, datapwat kung kayo nagtatangi ng mga tao, ay nangagkakasala kayo at kayo hinahatulan ng kautusan na gaya ng mga suwail. Nasusunod ba ngayon? Sino ang taong hindi nagtangi? Kayo ba, hindi ba kayo nakapagtangi? Lahat tayo, kahit ako, aaminin ko yan. No? Nakapagtangi ako. No? At dahil dun sa pagtangi ko na yun, ano? Nawalan ko ng puri ang Diyos. Hindi naman masamang umamin eh. Di ba? Hindi naman masamang umamin ng pagkakasala eh. Kaya huwag tayong matakot na ang kautusan. Pagka sinabing walang kautusan, hindi naman kami ang nag-aalis ng kautusan eh. Biblia rin, anong sinabi doon? No? Bunga ng Espiritu, sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Pagka may bunga na tayo ng Espiritu, ano ba yung mga bunga ng Espiritu? Pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan. Diba? Yan yung mga ano eh. Yung mga bunga ng Espiritu eh. At sa mga gayong bagay ay walang kautusan. No? Huwag tayong matakot na walang kautusan, walang 10 utos, na hindi natin kailangan yan. Kasi si Kristo mismo ang nag-alis sa atin dyan. Bakit? Sa Galatia 3:24 hanggang 25. Di ba? Nung dumating yung pananampalataya, wala na tayo sa ilalim ng tagapagturo. Di ba? Kailangan pa ba natin turuan? Hindi na tayo kailangan turuan pa ng kautusan na yan kasi nasa pananampalataya na tayo eh. Kinakailangan yung kautusan na ngayon na dapat nasa atin ngayon, yung kautusan ni Kristo. Hindi na yun nandun sa may dalawang tapyas na bato. No? Kahit masunod pa natin yan, hindi na tayo aariing ganap yan. Bakit? Kautusan ni Moses yan eh. Di ba? Nasa panahon na po tayo ng pananampalataya. Wala na tayo dun sa panahon ng Stone Age. No? Bakit? Si Kristo na ang tagapamagitan ng mga mga pagsalangsang na nasa ilalim ng unang tipan eh, sa Hebreo 9:15. Basahin nga po natin dyan. Hebreo 9, versikulo 15.
Anong sinabi niya dyan? At dahil dito siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan upang sa pamagitan ng isang kamatayan na ukol sa ikatutubos ng mga pagsalangsang na nasa ilalim ng unang tipan, ang mga tinawag ay magsitanggap ng mga pangako na manang walang hanggan. Tinubos na tayo dun, oh. Sa mga unang pagsalangsang na nasa ilalim ng unang tipan, natubos na tayo dun. Ibig sabihin, no? Si Kristo na ngayon ang, ano, ang bumuhay sa atin. Bakit? Ano yung sinabi diyan? Upang sa pamagitan ng isang kamatayan. Bakit? Namatay ba tayo? Ha?
Opo.
Opo, namatay tayo. Tingnan nga po natin sa Roma. Roma, Kapitulo 5, versikulo 12. Kaya kung paano na sa pamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan, at ang kamatayan sa pamagitan ng kasalanan. Sino ang di nagkasala? Lahat tayo nagkasala. Kaya nga pumunta si Kristo rito eh. Diba? Para matubos tayo doon sa mga kasalanan. Na yung kasalanan na yon, siyang pumatay sa atin. Bakit? At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Naranasan na nating mamatay. Nung nagkasala ang tao, naranasan ng mamatay yan. No? Hindi yung literal, ha? Spiritually, patay na. Bakit? Sinabi nga dito, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao. Pag sinabing lahat, kasama na tayo doon kahit nabubuhay pa tayo. Kasi tao tayo eh. Di ba? Kasama tayo doon. Bakit? Nagkasala rin tayo eh. Di ba? Naghari na yung kamatayan sa atin. Kaya yung pumunta si Kristo ngayon dito, na muli tayong binuhay, no? Sino nang susundin natin ngayon? Ha? Yung 10 utos pa rin? Eh, doon nga tayo nagkasala eh. Diba? 1 Juan 3:4. Ano yung sinabi dyan? 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 4. Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan. Saan pala tayo nagkasala? Doon sa pagsalangsang natin doon sa kautusan. No? At ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Kaya diyan tayo namatay sa kautusan. Na dahil dyan, sa pagsalangsang natin dyan, nagkasala tayo dyan, no? Lahat tayo naranasan ng mamatay. Kaya si Kristo ang bumuhay sa atin, si Kristo na ang susundin natin.